Ayan. Baka natin. Oh, diba? Dumbo Ear Mosaic. Ito din ng konti. Ayan, all male. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, ay i-update ko kayo dito sa ating harapan. Ano na yung mga isda natin dito. So, dito mga buddy is wala nang laman. Ito, kinuha natin tong lima. Wala na tong laman. Tapos, merong mga anak dito. Lipat natin. Ito nang anak yung mga ribbon natin na koi. Ito. Daming anak. Ribbon to, anak ng ribbon. So, kahapon pala mga buddy is natapos yung ating raffle 27. And then, thank you sa lahat ng sumali. And congrats sa lahat ng nanalo. Yan, kunin natin. Ay, sorry. So, ongoing pa rin yung ating raffle 28 mga buddy. And nakita niyo na yung prices dun sa gilid. Ay, sa post ko. Ito, papakita ko sa inyo yung mga albino guppy koi natin na ribbon. Ito, ang laki na oh. Ayan oh. Yung mga ribbon. Yung lalaki nila is red ears. Yung mga body. Pero yung babae hindi nag red ears. Yung mga males lang yung red ears. Then madami na silang anak. Balik natin para hindi mabali yung mga plants. Yan, nabali na tuloy. Lipat na lang natin dito. Sa kabila din, albino guppy koi ribbon din. Kunin lang muna natin yung anak. Tapos bukas lilipat natin yung laman dito. Dami nito. Ano, meron pa doon sa gilid. At meron din dyan sa kabila. Ilipat natin yan bukas. Tapos ito mga buddy is anak ng ating koi red ears na non-ribbon. So hindi ko muna to pinagsama dun sa kabila para ma-monitor natin kung mag red ears talaga ito mga buddy. Ito. Nag-drop din pala dito. Konti lang. Yung mga anak. Kunin natin para hindi makain. Lagay natin dito sa ayan.
Ang lalaki na ng mga breeders natin dito. Ayan o. Ayan o. Yung mga koi natin na breeders, ang lalaki. Ayan. Isa lang yan sa mga binibreed natin dito. Tapos dito mga buddy, yung ating tiger mosaic is na-deads yung isang female. Tapos yung isa naman is naka-recover na. Ito pala oh. Ah, dalawa pala yung naka-recover na. Ito mataba na yung female. Ito. So hindi sila nakakain ng tubig. I think hindi sila sanay kumain ng tubig dun sa dating may-ari nito. And so far hindi pa naman nag-breed. Kaya stay put lang muna dyan. Tapos dito na side yung ating short body na ayan oh, ABT. Meron tayong short body dito na pregi na. Sana mag-drop na para mapadami natin yung short body. ABT. And then dito is yung dating hinulog natin na HB Pastel. Ito yung mga going 3 months old na female. Ayan oh, maliliit pa sila pero potential na as breeder. Kaya ginamit na natin agad. Early breed. Ayan, matataba na. Tapos yung mga male nito mga buddy is maganda yung itsura na punit lang. Kaya ginawa na lang natin breeder. Dito naman yung ating hindi pala, wild red na cowley. And ayan siya mga buddy. Ang ganda naman yung itsura. Pero hindi pa sila lumaki. Ayan, yung mga female nito is same lang sa HB red natin. Akala ito maganda to. Cowley talaga. Ayan oh. Videohan natin yan sa susunod na vlog para makita nyo. Tapos dito meron tayong mga HBB na male. Ito mga all males lang to mga buddy. Pipili pa tayo dito ng i-groom. Pinapalaki muna natin. Napakadami dito, puro male. May mga ribbon din. Ayan ang mga ribbon. So magki-clear out tayo ng tank para meron tayong malagay ng mga HB blue. Dito sa kabila naman is yung mga female nila na pang pair. Dito mga selected to na female, yung mga walang damage. So, nako, ba't may mga bato dito? Tingnan natin. Dahil tatapon ng bato ng bata.
Aroy, umakyat ng dumi. Yan, sample. Meron tayong ribbon dito. HB Blue. Ayan mga buddy, oh. Ganda. Galwing. Tapos, madami to. Nasa mga 50 plus siguro to na all females. Ito naman is pastel, HB pastel din. Na maraming fry na hindi ko na kinuha kasi iba, uy, ba't may p-dirt dito? <laughs> I-transfer natin to. Ito ka. Tumalon siguro yan. Ito is HB Pastel. Ayan o, daming anak. So hindi ko na to ginalaw mga buddy. Kasi ibang linya to. Bigay sa atin to ni Kagawad. Kagawad Tom. Ano. So baka i-separate natin itong mga fry para mabilis lumaki. Ayan dito. Tapos dito yung mga mosaic natin. Yan, may nag-avail pala sa atin kanina ng dalawang tray yung mosaic. And dito na din kukunin mga buddy, sampulan ko kayo. Yan o, yung mga mosaic natin. Dumbo Ear. Yan, mga half moon to mga buddy. Yan, mga half moon yan. Pwede isabak sa show. Sa half moon category. Same as dito. Meron din dito. Ito, puro mosaic to na, puro mosaic na male. Yung dito, ayan o. Yung mga Dumbo Ear mosaic natin. Teka, flashlight na natin para makita niya ng maayos. Ayan o. Hawakan natin ha. Oo, di ba? Dumbo Ear mosaic. Lapit natin ng konti. Yan, all males. Same as dito sa kabila. Ito din, puro male. Natanggal pa talaga yung airstone dito. Ayan o. Ito mga juvenile size. Half moon din to mga buddy. Na mosaic. Diyan, walang laman. Ito yung mga AFR Blue Ears natin na sub-adult. Ay, hindi pala. Juvenile size. Yun. Tapos dito is meron tayong breeder ng full gold. Na meron din mga fry. Oh. May fry. Tignan nyo. Oh. Merong fry ng full gold. Hindi nakuha ni Baderter.
Ayan yung breeder natin, papakita ko sa inyo. Teka lang, sobrang laki ng breeder. Ayan oh, hindi lang mahuli. Play natin ha, pakita ko lang sa inyo. Ayan, buntis pala to. Pregi mga buddy, ayan oh. Full gold. Pregi. Kanya ba? Oh, mga anak pala to. Galwing na full gold. Ayan, tapos dito yung ating bluegrass na ribbon, nanganak din pala to. Actually, nakakuha na ako nakahapon ng mga 60 plus siguro. Ano, napakadaming fry dito mga buddy. And may nanganganak pa sila, continuous pa yung pag-drop nila. Ayan, may mga fry. Hindi natin. Para meron tayong masabak sa mga susunod na buwan. Ay, papakita ko sa inyo yung breeder. Sample. Sample ng mga ribbon breeder. Teka lang. Teka, malaki. Saan na ba yun? Aha. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Yung isang female na malaki. Andito yun. Ano? Bluegrass na pregnant. Ayan, galwing din to mga buddy. And abangan nyo yan sa mga susunod na buwan. Meron na tayong release niyan. Kasi marami tayong paanak niyan yung ating bluegrass. Ayan, dito. Tapos, ano pa ba dito? Meron tayo dito, alam ko merong binibreed dito na Singared. Ayan, hindi ko na makita. Ating lilipat. Dito yata. Ah, Singa pala to. Singa blue. Ayan o. Ayan tayo mga mangilang-ilang Singa blue dito. Ito, albino din na Gapikoy. <clears throat> Albino Gapikoy. Merong red ears dito na female. Ayan o. Pero nasa <laughs> right side lang yung pagka red ears niya. Right side. May mga fry. Kunin natin itong mga fry. Baka makain nila to. So isa lang yung nakuha ko. Alam ko dalawa to. Tatlo. Apat. So apat na mga fry. Lima. Uy, huwag kang bumaba. Meron tayong nakuha ang limang fry ng albino Gapikoy. Mahulog natin dito mga buddy.
Dito. Ayan. So, ito yung setup natin dito. Ano? Hanggang doon yan sa dulo. Tapos dito, pakita ko na rin sa inyo. Ito yung ating mga top sword. Kita nyo mga buddy, ang daming fry. Ayan o. Hindi naman nila kinakain. Madami pa palang male dito. And kukunin natin yan bukas. Lahat kasi nag-drop din dito. Ayan, ang daming fry oh. Ng top sword. Hanapan natin yan ng lagayan kasi meron pa dun sa taas na puro mga top sword. Walang male dito mga buddy. Pero na-hit kasi itong mga female kaya nag-drop. So ayan, quick update lang sa ating mga binibreed na isda. So bukas, balikan ko kayo kasi kita-kita tayo bukas mga buddy kasi papakita ko sa inyo yung mga nag-drop na isda. Meron tayong mga Blue Dragon, Top Sword YKC, ano pa ba yung nag-drop? Albino Guppy Koi, and mga P-Dirt kasi lilipat natin ang lagayan yung P-Dirt. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung lagayan ng P-Dirt. And then ano yung cycle na gagawin namin para mabilis lumaki yung mga fry. So hanggang dito na lang yung video mga buddy. Kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to like, share, and subscribe. Yun lang. Bye. Peace out.